Sa puso ng Quezon City, may isang kalsadang tila karaniwan sa araw. Ngunit pag sumapit ang gabi, nagiging daan ito patungo sa isang kakaibang mundo. Ito ang Balete Drive, isang isa punto tatlong kilometrong kalsada sa New Manila na minsang napalilibutan ng mga punong balete. Ayon sa mga matatanda, ang punong balete ay tirahan ng mga engkanto, tikbalang, at mga ligaw na kaluluwa. At sa ilalim ng mga aninong iyon, ipinanganak ang isa sa pinakakilalang alamat ng Pilipinas, ang White Lady ng Balete Drive. Ang Balete Drive ay isang dalawang lanes na kalsada na nag-uugnay sa Eulogio Rodriguez Senior Avenue at Nicanor Domingo Street. Malapit ito sa Betty Go Belmonte Station ng L R T two, isang daang madalas daanan ng mga residente at motorista. Ngunit noong unang panahon, bago pa nagkaroon ng mga bahay at poste ng kuryente, ang lugar na ito ay napapaligiran ng makakapal na punong balete. Kapag tumatawid dito ang mga tao sa dapit hapon, may mga nagsasabing naririnig nila ang mga bulungan ng hangin. Ngunit hindi raw iyon hangin lang, kundi mga espiritong nakatira sa mga puno. Lumaganap ang alamat ng White Lady noong nineteen fifties nang may lumabas na artikulo sa isang lokal na magasin tungkol sa isang babaeng nasawi sa isang aksidente sa lugar. Ngunit kalaunan, napatunayang mali ang larawan at detalye, ngunit hindi na ito napigilan. Mula sa isang kwentong mali, nagsimulang mabuo ang alamat na ikinatakot ng buong Maynila. Ayon sa mga unang bersyon ng kwento, isang dalagang nakaputi ang biglang sumusulpot sa kalsada tuwing gabi. Ang ilan sinasabing naghihintay siya ng sakay. Ang iba naman, nakikita raw siyang nakaupo sa likod ng sasakyan sa salamin ng rear view mirror. Laging pareho ang itsura niya. Mahaba ang buhok, nakaputing bestida, at maputlang maputla ang mukha. Ngunit kapag tumingin ka sa kanya, makikita mong may dugo sa kanyang noo at sugatan ang mukha. Maraming haka-haka kung sino nga ba ang White Lady. May nagsasabing isa siyang babaeng nasagasaan at iniwan ng driver. Isang kaluluwang hindi matahimik dahil sa kawalan ng hustisya. Ang iba naman ay nagsasabing siya ay biktima ng karahasan noong World War Two nang okupahan ng mga sundalong Hapones ang Maynila.
May mga kwento pa na siya raw ay anak ng mayamang pamilya sa New Manila na pinatay matapos ang isang insidente ng pagtataksil o karangyaan. Ngunit iisa lang ang napagkakasunduan ng mga nakasaksi. Ang kanyang kaluluwa ay hindi mapakali at nananatili sa Balete Drive. Maraming motorista ang nagsasabing nakaranas sila ng hindi maipaliwanag na kababalaghan sa lugar. Isang taxi driver noong dekada walumpu ang nagsabing may sumakay sa kanya sa tapat ng Balete Drive, isang babaeng tahimik, nakaputi at malamig ang balat. Pagdating sa dulo ng kalsada, paglingon niya para maningil, wala na ang pasahero. Isa pang driver naman ang nagsabing habang nagmamaneho siya ng hatinggabi, bigla niyang nakita sa salamin ang mukha ng babae, duguan at umiiyak. Mula noon, hindi na raw siya dumadaan sa Balete Drive kapag gabi. Mayroon ding mga pedestrian na nagsasabing nakikita nila ang hugis ng babae sa ilalim ng mga punong balete, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Ayon sa mga albularyo, ang punong balete ay isa sa mga pinakamasuwerte o pinakamapanganib na puno sa Pilipinas. Sinasabing tirahan ito ng mga engkanto, kapre, tikbalang at mga kaluluwang ligaw. At dahil minsan ay napalilibutan ng mga ganitong puno ang buong kalsada, maraming naniniwalang ang White Lady ay espiritu na konektado sa mga punong iyon. Ang iba'y naniniwalang ito ay babala, isang paalala na huwag mang-api o gumawa ng masama dahil kahit sa syudad, may mga espiritong nagbabantay. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang mga kwento. May mga nagsasabing nilagyan na ng ilaw at tinanggal na ang mga punong balete. Ngunit sa gabi, ramdam mo pa rin ang bigat ng hangin at ang katahimikan na tila may nakatingin sa iyo. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa Balete Drive sa disoras ng gabi at may makita kang babaeng nakaputi sa gilid ng daan, huwag kang titigil, huwag kang lilingon.